Huwebes ng umaga, pinalutang ni Ombudsman Crispin "Boying Remulla ang alegasyong pinoprotektahan umano ng kontraktor na mag-asawang Discaya si Senador Bong Go. Posible anya kasing may koneksyon ang construction company na pagmamay-ari ng ama ng senador na CLTG Builders sa mga irregularidad sa flood control projects. Sa isang press conference, inamin ni Go ang negosyo ng kanyang ama, pero mariing itinanggi na siya ay may impluwensya o nakinabang sa mga kontrata ng kumpanya.
Wala pa ako sa mundong ito, may negosyo na po ang pamilya ko. Ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observed delikadesa.
Idinagdag pa niya noon pa man, malinaw na sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang kaugnayan ng mga Discaya sa CLTG Builders at wala siyang tinago.
Doon po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo. Sinabi ko doon. Ako mismo ang, kahit kamag-anak ko, I'm willing to be the complainant.
Pero ayon kay Go, tila nililihis ng ilang grupo ang issue at ginagamit ang kanyang pangalan para takpan ang tunay na mga may kasalanan. Binalikan pa niya ang mga naunang pagdinig kung saan lumutang ang mga proyekto ng flood control sa Ilocos Norte at ang mga pangalan na binanggit ng mag-asawang Discaya na karamihan ay mga congressman.
Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yung talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Bakit iatras ngayon? Ang dami-daming mga kongresista na sila mismo ang congressman talaga na contractor.
Giit ni Go, hindi siya ang dapat iniimbestigahan kundi ang mga mastermind sa likod ng sistematikong anomalya sa flood control projects. At kung may maninira man anya, malinaw na politika lang ang motibo dahil sa malapit niyang ugnayan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para kay Go, malinaw ang prinsipyo, delikadesa bago kapangyarihan.